Hello, mga ka-reels, ari ah, luto na ang akong tinola nga pangros. Ayan. Ug makita ninyo oh. Ako na siyang gisagulan og kamunggay ug alogbate ug galay sa kamote. Ayan guys, ug makita niyo oh. Gabukal-bukal, hapit na na siya ma. Hapit na na ako haunon. Ako na nang gipaluto ang sili para katumban. Ug dinha ako nanguha og kamunggay. Kilid lang sa balay. Che! Ug ako na siyang tilawan, guys. Lami kaayo. Wala ko ni gabutang og Magic Sarap. Asin lang ni og bitsin. Na simple lang ni kaayong pagkaluto ah. Ug akong ukayon maayo. Oh, ay sus, kalami. Ganahan jud mo ani. Na. So luto na jud ni siya. Timing na kay ting paniod to. Ako pa jud ukayon, guys. Ayan. Agay. Na itong lami ah. Na. Akong tilawan. Okay na ni guys. Thank you for watching. Bye-bye.